Alam mo ba na ang iniinom mong capsule posibleng may sangkap na galing sa baboy? As a pharmacist and nurse, let me clarify this. Sa mga iniinom nating gamot o supplements, kadalasang ginagamit ang gelatin capsules to encapsulate the active ingredient. May dalawang pangunahing klase nito, hard gelatin capsules at soft gelatin capsules. Ang hard gelatin capsules ay madalas ginagamit para sa mga powdered or granulated contents. Halimbawa, mga generic na antibiotics, multivitamins o herbal supplements. Sa kabilang banda, ang soft gelatin capsules naman ay ginagamit para sa mga liquid-based na formulation gaya ng fish oil, vitamin E, at pati na rin mga soft gel na ibuprofen tulad ng Advil Liquid Gel. Ngayon, saan nga ba galing ang gelatin na ginagamit sa mga kapsula? Ang gelatin ay isang uri ng protina na nanggagaling sa collagen ng hayop, kadalasan mula sa buto, balat at litid ng baboy o baka, at paminsan-minsan ay mula sa isda. Kaya kung hindi nakalabel na halal o vegetarian ang gamot na iniinom mo, posibleng ito ay naglalaman ng sangkap na mula sa baboy. Mahalagang malaman ito lalo na para sa ating mga Muslim brothers and sisters, dahil ayon sa kanilang paniniwala, hindi sila dapat kumonsumo ng produktong may sangkap na galing sa baboy. Kaya bilang mga health professionals, dapat aware tayo kung halal ba ang isang produkto. Sa ganitong mga kaso, may mga alternatibo naman gaya ng mga gamot na may halal certification o di kaya ay vegetarian capsules na gawa sa plant-based cellulose o HPMC na tinatanggap din ng mga Muslim at maging mga vegan. Kung wala talagang available na capsule form na halal or vegetarian, pwede ring irekomenda ang mga tableta, syrup o powdered formulation ng mga gamot, basta't may basbas o reseta mula sa doktor. So next time na iinom ka ng gamot o bibili ng supplement, huwag lang basta titingnan ang brand. Alamin mo rin kung ito ba ay halal certified o may gelatin na galing sa animal source, lalo na kung may religious or dietary restrictions. Mahalagang i-check ang label at kung may duda, magtanong sa pharmacist para sigurado. Ako si Renz Marion, isang licensed pharmacist at nurse. Para sa mga gamot tips, follow for more.